Hello po! Pagluto po namin si Mami at Daddy dahil po sila ay busy. Ang lulutuin po namin chicken, tokwa, kangkong. Hiwain po natin ang mga sangkap. Daddy, help!
Pag-iwan
Bubo tayong kangkong para kain. Hiwain naman po natin ang tokwa. Mommy, help!
Kain muna natin sa kalahati.
Hiwain po muna natin sa kalahati. Tanggalin po namin ang balat ng chicken, high blood si Daddy. Hiwain na po namin ang atay. Hugas tayo ng gulay. Lulutuin na po namin ang ulam. Lagyan po natin ng langis. Lagay po natin ng bawang. Haluin po natin para hindi masunog. Lagyan po natin ng sibuyas. Lagay naman po natin ng atay. Durugin po natin maigi ang atay. Pirito po natin ang tokwa. Isunod naman po natin ang chicken. Lagyan po natin konting asin at paminta. Lagyan po natin maunting patis. Takpan po natin para maluto. Lagay na po natin ang gulay. Lagyan po natin oyster sauce. Lagyan po natin maunting tubig. Lagyan natin ng makunting suka. Panghuli, lagyan natin ng tokwa. Haluin po natin.
Very good.
Mami! Daddy! Kain na! Wow! Nagiging na ko ito, ha?
Wow!
Wah! Wah!
Shoutout nga pala kay Sophia Hekinto.